So yo, what's up mga brad? Update na naman po tayo sa mga nag-order nitong mga speaker box na to. Ayan po ang aming M C B D uh, fifteen. Dalawang box. Bali, uh, ang kulang nito ay ang pintura na lang po. Ayan, naka-primer na po. Ayan. At ito naman pong walang pintura. Yan, yan po ang D eighteen. Bali, yung kasama nito mga brad, isa lang po ang may isa lang po ang may-ari or isa lang po ang nag-order nito. Ayan. Apat na apat na D eighteen at apat rin na D twelve mid-high bullet at dalawang D fifteen ang kanyang in-order po to niya sa amin. Bali, naka-schedule po to ngayong uh, sa sunod na araw. Kung matapos to, ipa-deliver po to namin. Ayan, yan na po ang order mo, sir. Bali, natapos na po yung dalawa, masilya na lang po ang kulang. Kulang na lang po to ng dalawa. Bukas, gagawin po sa isa sa aming team. Kasi yung bullet niya, yung bullet niya ay naka pintura na po. Ayan, nakapintura na po yung, ang kaniyang bullet. Ayan po ang kaniyang bullet. Ayan. Apat na D eighteen at apat na D twelve yung inorder niya sa atin. Ayan, nakapintura na po. At yung mga bullet at saka horn, pinipinturahan na, ah, ano, hinahanda na po para magpintura. Ayan. At isi-shout out ko rin nag-order nitong dual na D twelve mid-high. Ayan na po ang order mo, sir. Apat na box. Ayan, dual na mid-high. Uh, kung matapos to ngayon, kung matapos to ngayon, sir, uh, baka bukas, eh, masilya po to sa isa sa aking team. Ayan. No. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ayan. Yan po ang isa na, yan po ang isa na D eighteen. Kasama yung una kong pinakita kanina. Ayan, yan sa kabila. Bali, kulang na lang po ng dalawa. So, shout out po sa mga nag-order nito. Maraming salamat po sa inyong pagtiwala po dito. At sa mga nag-booking pa po, uh, hintay lang muna tayo ng kunti kasi meron pa po tayong nakapila dito. Ayan. So, iisahin lang po natin to para hindi po tayo malito sa mga booking. Ayan. Lapit na po matapos tong apat na dual, dual, dual three-way. Ayan. Dual mid. So, maraming salamat po sa nag-order nito. Kung hindi to matapos ngayon, bukas, konti na lang po. Konti na lang pong kulang, tapos na po. Pero yung horn mo at ang bullet, ayan, hinahanda na po, binutasan na po ang dadaanan sa screw. Ayan.
Unang-una po, magpasasalamat po tayo ni Lord dahil binigyan po niya tayo ng mga customer. At pangalawa po sa ating mga customer, maraming salamat po sa inyo sir, sa inyong pagtiwala po dito sa amin. Ayan. So sa mga nag-order nito, naka, nakalista na po yung mga order ninyo sir. Baka uh, sa susunod na araw, simula na po ito namin. Pero tatapusin pa muna namin tong mga nauna sa inyo. Ayan. At sa mga At sa mga nagtanong naman po kung magkano po ang aming mga speaker box, hindi po namin masagot agad mga brad kasi hindi man po hindi man namin alam kung ano po ang box na gusto ninyo. Kasi yung mga nagtanong po sa mga comment or sa mga nagchat, ang tanong lang po ay magkano ang box. At may nagtanong pa kung magkano daw ang uh, ang box na may kasama ng laman. So hindi po namin masagot kasi hindi man po namin alam kung ano po ang gusto ninyo na brand kasi magkaiba po ang presyo bawat brand at magkaiba po ang presyo sa bawat uh, watts. At pasensya po sa mga nag-comment po sa aming mga post, hindi po namin nasagot uh, lahat. May na-replyan man po kami pero uh, ilan lang po sa sobrang busy po namin dito. At may nag-message pa po sa aming messenger na hindi po namin nasagot agad. Sinabi naman namin po na kung gusto po ninyo magkaroon sa aming item na diretso na lang po kayo tumawag sa aming contact number. Pero may tumawag po sa aming cellphone number na hindi po namin nasagot kasi maingay po yung makina dito sa aming site. Kaya po ang dahilan na hindi po namin masagot yung ibang tawag. Pero pag makarinig naman po kami ng uh, ring, ring sa aming cellphone, ay sagutin naman po namin. At sa mga gusto po sa aming mga speaker box, Uh, huwag lang muna kayo mag-text siguro or huwag lang muna kayo mag-chat kasi hindi po namin ma-replyan agad yung mga chat. Mas mabuti po, mas mabuti po mga brad kung uh, diretso na lang po kayo tawag sa aming contact number para masagot po namin agad ang inyong tawag kasi yung aming cellphone nandito lang po sa lapit namin ilagay. Ayan. Kung sa chat, kung sa chat makareply naman po kami tuwing uh, mga kalahati ng gabi, makareply naman po kami. At sa mga calling abroad na naman po, pasensya po kayo. Kadalasan po sa ating mga kababayan sa abroad, mga gabi po sila mag-chat sa amin pero hindi na po namin makaya ma-replyan lahat sa daming-dami ng sa daming mga chat, hindi po namin na-replyan. Ninghangyo lagi siya mga brad kay lagi kada na lang kuno kada na lang kuno Domingo o palagi na lang palagi na lang daw kami nagtrabaho uh, bawat Sunday. So ngayong araw na to ay gusto po niyang magpasyal. Ayan.